Anak ni Carmina Villaroel na si Cassie, nakatanggap ng sweet message kay Darren Espanto. Special someone, ganyan kung ituring ni Darren Espanto at ni Cassy Legaspi ang isa't isa. At sa kanyang ika-23rd birthday ay hindi naman ito pinalampas ni Darren Espanto. Ibinahagi ni Darren ang kanilang mga larawan sa kanyang social media at nilagyan niya ito ng mga caption na "Happy Birthday, My Hana" at tinag si Cassy Legaspi. Simple ngunit marami naman ang kinilig sa kanyang mga followers at tagahanga ni Cassy Legaspi at ni Darren Espanto. Ani nila, kahit na walang "I love you" ay ramdam ang pagmamahal. Catriona Gray, 30 years old na pala. First time mag-celebrate ng bongga ni Kat. Ibinahagi ni Miss Universe 2018 Catriona Gray ang kanyang naging birthday party at ayon sa kanya ay first time niyang magkaroon ng isang bonggang celebration.
Everybody!
That you all came out. This is the first time I'm actually celebrating a birthday this grand. Usually I just grew up with my parents and it was school holidays because it was near Christmas, so I would never celebrate birthdays, but this is gonna probably be the most memorable birthday I've ever spent, and it's because of all of you.
2, 1, happy birthday!
Daniel Padilla, inokray ng netizens dahil sa kanyang bagong look. Tila madami ang nasurpresa sa napaka-fresh na look ngayon ni Daniel Padilla nang magpunta ito sa kasal ni Robi Domingo dahil tila bago lamang ang kanyang naging hairstyle. Ngunit marami din naman ang tila hindi nagustuhan ang kanyang bagong look. Ayon nga sa ilan ay akala umano nila ay isang lesbian o tomboy ngayon si Daniel Padilla. Ilan pa nga sa mga naging komento ng netizens tungkol sa new look ni Daniel Padilla ay tila may pagkakahawig umano ito kay Jake Zyrus. Kathryn Bernardo, nakarecover na nga ba sa breakup nila ni Daniel Padilla? Spotted ang kapamilya actress na si Kathryn Bernardo sa naging kasal ng kanyang kaibigan na si Robi Domingo at Maiqui Pineda. Kapansin-pansin din ang tila pagka-blooming ngayon ni Kathryn Bernardo. Ayon nga sa ilang mga netizens ay tila naka-move on na talaga ang actress at kapamilya na si Kathryn. Ilan pa nga sa mga naging positibong komento ng mga netizens ay tila nakabawi na umano ang katawan ngayon ni Kathryn at hindi na ito mukhang nangangayayat. Nagkalaman na nga, yan ang komento ng netizen.
Robi Domingo, hinangaan ng publiko dahil hindi iniwanan ang kanyang girlfriend na si Maiqui Pineda kahit pa nagkaroon ito ng sakit. Ikinasal na si Robi Domingo at Maiqui Pineda sa Pulilan, Bulacan kahapon, January 6, 2024 sa Pulilan, Bulacan. Dinaluhan nga ito ng kanilang malalapit na kaibigan mula sa showbiz at labas ng industriya. Matatandaang na-engage ang dalawa sa Japan nang mag-propose si Robi Domingo. Matapos nga ma-engage ni Maiqui Pineda kay Robi Domingo ay na-diagnose naman ito na mayroong sakit, ngunit hindi siya iniwanan ni Robi.
Daniel Padilla, mahigpit ang hawak kay Kathryn Bernardo sa wedding ni Robi Domingo at Maiqui Pineda. Hindi nakaligtas sa mapanuring mata ng mga netizens ang tila napakahigpit na hawak ni Daniel Padilla sa braso ni Kathryn Bernardo. Kaya naman kinilig na naman ang KathNiel fans dahil sa interaksyon ng dalawa na ito sa kasal ng kanilang kaibigan na si Robi Domingo at Maiqui Pineda. Tila kahit nga hiwalay na si Daniel at si Kathryn, sa tuwing magkikita ito sa isang event ay lagi pa rin itong magkasama. Kaya hindi pa rin nawawalan ng pag-asa ang kanilang mga taga-suporta na sila ay magkabalikan.